Yun. Rabbit clip na siya. So, next is, sorry, nauna ko nang i-set up yung planer po natin at hot plate. Dito po siya nagagalaw. Dito po siya ini-insert. Dito lang. So, yun. Then, ito po yung lock niya. Para hindi siya mabukas-bukas.
Mm.
So, ayun. So, again, ito yung hot plate. Ito yung planer. Tapos, yung cutter nito, andyan sa loob. Same lang naman na cutter, sir.
Ah. Ah.
Then, insert ko na. So, once nag-insert po tayo, ganito lang. Yan, lock lang natin. Okay na yan.
Ah.
So, ayan. Then, ito po yung ano, lever.
Ah, yung ano na.
Didikit siya.
Oh, didikit na.
Then, we advise na yung pasobra nyo, mga 1 inch lang. Kasi papasok pa to, papasok din yan.
Ah.
So, ayan, sir. So, ito yung ano, gagalaw. So, make sure nyo lang na align. So, so far ngayon align. Pero may mga gaps.
Oo.
Yung magtatanggal ng gaps niyan, sir, is yung planer natin. So, yung planer, insert lang.
Ah.
Pasobra yung insert ko.
Ah.
Planer. Alignment. So, nice, sir.
Uy.
Thank you.
So, na na na.
<laughs> So, ayan, sir.
So, na ayag din eh.
Aligned na siya. Kaso may mga gaps lang.
Ah.
So, to eliminate the gap, gamit na tayo ng planer. Once gumamit tayo ng planer, sir, lagyan lang natin ng konting pressure. Ito po yung pressure. So, hindi siya naka-KPA or PSI. Depende siya sa size. So, yung 110 mamaya dito. Pero since planer pa lang, maliit lang na pressure, sir. Konting pressure lang para maglapat lang siya.
Ah.
Then, ito yung lock niya. Ilalak niya yung pressure. Then, yung planer natin parang ganito lang.
Ah, manual.
Manual lang siya na planer.
Manual lang. Ah, okay.
Yung malaking tools, yun yung electrical.
Ah.
Kas-kas na? Oh, parang shave niya, sir. Para lapat sa talaga, walang gap.
Ah.
So, once may natanggal ka na, release mo lang yung pressure. Then, after shaving, sir, linisan lang natin. Usually, yung mga ganito, pinifinish na natin na alignment.
Linis na. Once malinis na, test mo lang. Ayan, wala nang gap. So, pwede ka pa rin mag-adjust ng minor adjustments for alignment. Ito, sir. Dapat na walang gaps. Next is yung hot plate natin. Kaso, yung sa indicators natin pula pa. So, mag-aantay tayo konti. So, ayan.
Para mag-green.
So, while waiting,
Well, meeting is na saya. Ay, meron sa doon.
Mahirap na ang kabila.
Ang iyang andos kanila, nagkuha niya andos.
Kuan kaya mo siya kay manual kay wala.
Ano wala siya.
Manual.
Ito, machine man to.
Oh, kaya wala kapoy.
Hydraulic, hydraulic ito.
Pero upload mo to sa dagko. Hydraulic kasi ro.
Oh, hydraulic ito. Tama mo to ah. Nagko.
so while waiting po na umokay yung hot plate natin, pag nag-green kasi mainit na, okay na yung temperature. Yung same lang din sa timetable, 110. So, yung marking natin nasa 5 mm. So, same pa rin. Bago ako magdugtong, sana nag-marking na ako. Kaso nalagay ko na siya, pwede ko na gamitin reference oras. Nasa 63 seconds.
Ah.
So, magta-timer lang ako mamaya sa phone ko, 63 seconds. And yung pressure, once lapat lang ulit, walang pressure, ididikit lang natin yung hot plate natin hanggang mag-reach ng 63 seconds. Then pag ano nun, bukas, tanggal, then lagyan na natin ng pressure. Yung pressure natin, i-align lang natin sa 110. Then once nasa 110, i-lock lang natin yung pressure. Lock na yung 110.
Ah.
So, ito sir. Mamaya. Kaso, sorry, medyo natagalan. Wala pa rin yung hot plate.
Bigyan mo na. Bye.
So, matagal-tagal. So, yun. Ayan na. Nag-green na.
Ano sa ibaw ko sir?
Ha?
Ibaw. Oh, ito ka.
So, insert lang natin yung hot plate. Tapos ilapat ko lang, sir, ah.
Walang pressure.
Walang pressure. Konti lang, parang dikit lang. Then, timean ko na lang ng 63 seconds. Parang lapat lang. May pressure konti, pero importante lang madikit siya.
Ay, alalay lang, alalay.
Alalay lang, oh, sir. So, mga almost 1 minute.
Uy, yung ko ano?
So,
63.
63 seconds, sir. Ayan, once na 63 seconds na, buksan lang po natin.
Up, up, yan. Okay na.
Ay, sorry, sorry. Then, i-lock natin sa the pressure na 110.
110.
100, size 110, hindi siya PSI or MPA, sa size po siya. Then, ayan na, press na siya. Cooling time niya po, nasa 5 seconds yung setting time, pero yung cooling time niya is nasa 5 minutes.
Ganyan.
Bawal siya galawin. Or ano naman po, once...
Okay.
Dugay-dugay nga, sir.
Pwede sa tangtango na.
Okay na, sir? 10 kita sa mga.
Pwede na siya, sir.
Ilang sa pwede sa tangtangon.
After 5 seconds na setting time, oh, pwede na siya tanggalin.
Ang curing na lang niya mga 5 minutes. Ayun. Curing niya nga pag minutes.
Oh, yes, sir. Yes, sir.
Pero sa vertical, hindi po itanggalin, sir.
Hmm?
Sa vertical, kasi
Hindi siya <laughs> recommended sa vertical, sir. Prefabrication lang talaga siya sa baba.
tama ba?
So, usually pag collector pipes sa baba or kung mag-prefab kayo ng solvent since push fit siya, ano
Wala na ako siya.
So generator of expansion socket, pwede na po siya mo-connect sa lalim na.
siya talaga.
Dili na kayo taas ng inyong
Five lang.
May pressure kasi.
Sa ni, sa dulo na lang eh, kinalasa na na. Sumpay na.
So, since okay na po.
Pero kung mag-raise sir, magamit na na.
Tapos na, una to tanggalin.
Tagal na.
Oh, sir.
Nani, kanina lang.
Una, ay tandaan nyo, sir, ah. Once after na-fuse na siya, una release pressure kasi pag ganun yan, itutulak niya yan.
Hindi na mo magamit. Magamit to, pero kani gamiton na rin. Ah, ito lang dugtong na lang.
May pressure kasi. So, ano, tanggalin muna yung brackets natin kasi di na siya magagalaw.
Pay na, ano. Kuha na nila siya, horizontal. Mag-lisod ito
So, Yan. So, ito, for 5 minutes, pwede na siya.
Yun na yung product progress.
Lagay dyan, no? So, as you can see, medyo malinis din yung ano, connection.
Okay na.
And yung thickness niya is almost same lang din sa thickness.
Tag sa kapay, pag-ikuan.
Yan talaga yung perfect, no? Quality na ano.
So, pantayin nyo lang 5 minutes, pwede na kayo mag-set up for another.
Ila, lane na sir, sa kalane? 3 rin, 3. Isa kalane?
5.2.
5.8. Taas, guys.